Yun nga mga kalayas, so finally nakarating na tayo dito sa Baguio, no? So haba ng ating biyahe, from Lucban pa tayo. So ito, anong oras na kami dumating? Parang around uh, ten A M. Umalis kami ng umalis kami ng Lucban ay nine P M. So ngayon po ay ten A M na kami nakarating dito. Sa so wala pa po tayong tulog. So ito, nandito na kami ngayon sa Baguio. Andito na kami sa transient namin dito kay Ma'am Elsa. Naka-check-in na po kami ngayon dito. So yung aking mga kasama, nandun na po sa taas. Ayan, yung ating sasakyan dito. So ayan. Okay, so ipapasyal ko kayo and itutour ko kayo sa transient naming inupahan ko. Tara, let's go.
Let's go!
Yan nga mga kalayas, so eh, uh, itutour ko kayo kung sa, uh, saan kami naka-check-in dito kay Ma'am Elsa. So yan, ito po yung pinakagarahe niya, dalawa. Tapos ito pa yung isa, ito yung car namin nakapark na. So tara, so napakaganda ng loob talaga. So tara, let's go. So, so ito pala yung pinakabali garahe niya, tsaka ito ito. So dalawang garahe. So tara, akyat tayo sa taas. So tara mga kalayas, aakyat tayo ng taas para makita nyo naman kung ano yung itsura ng uh, mga room dito, no? So ayan. So yan ang aking baby. Say hi muna anak. Hello. Ayan. So aakyat tayo ng second floor. Ayan na po. Napakaganda guys, maliwalas. Mura na, good quality pa, di ba? So ayan guys. So guys, ito pa yung, yung room. Ayan. Di ba? Tatlong bed na siya. Oh. Yan po si Ma'am Elsa. Ayan. Tapos yun po yung kanyang uh, asawa, anak. Ayan. So yan po ang itsura ng kwarto dito. Oh. Tatlo ng kama, may electric fan, at isa pa may T V. Tapos ito po yung uh, uh, tawag dito, makikita nyo sa bintana. O, di ba? Napakaganda. Magandang tanawin. Maaliwalas, nakaka-relax. Tahimik. Oh, see? Ayan. Mura na, quality pa ang bed, di ba? Oh. Oh, next. Punta naman tayo sa kabilang kwarto. So ito naman po yung isang kwarto din. So ang bed niya ay apat. Ayan. May single na maliit. Ayan, dalawahan, dalawahan din po. Ayan. So may electric fan din siya. Ayan, may cabinet din kayo magagamit. So napakaluwag, napaka uh, mura at ang dami makakatulog na. So kung family kayo, ayan, pwede kayo dito.
Okay, sa kabila naman mga guys, kung saan kami naka-check, ah, naka, kung saan kami na, kung saan yung room namin, dito kami. Ayan. Yan, si Madam. Oh, kamusta ang inyong rest dito?
Okay lang, malamig.
<clears throat> Okay lang. Malamig. Oh, so mga pagod, no? Wala pang mga tulog. Ako din po, wala rin tulog. Ayan, oh. Si baby, oh. Hi, baby.
Hi ka, hi.
Hi. Oh, si Ate May. Hi. Uh, si Kuya Calix, Ate Janela, si Ate Kitang.
Mga pare-pareho nga.
Ayan, nagtatago po. Ayan guys, napakaganda ng view, oh. Tingnan mo. 'Di ba?
So nice.
Relax na relax sa view. View pa lang panalo na, 'di ba? Ay paano pa tong mga ano? Ang ganda ng room. Ayan, ito po may C R. Ayan guys, pasilip ko sa inyo yung C R niya. Ayan. Oh. Ganda, no? Ang C R. Oh. Kung marami kayong dala, yan, pwede nyo ilagay dyan. So may mga pinapagamit din silang mga uh, pinggan, rice cooker. Oh. Meron din pong gatas. Hindi po, dala na po namin yan. <laughs> Ayan po yung may-ari. Si Ma'am Eva Tayabasin. So yun nga pala mga kalayas, ito pala ay room one, room two, room three. Ayan, tas mga, ay, ito pala ay common C R. Ang C R po niya ay nandito. Ayan, dito. Hindi po kagaya dito sa room three na ang C R ay nasa loob. Ayan po. So malapit lang naman po itong C R. Ito. Oh, wow. Malaki din po ang C R niya. May liguan na. Naka, may toilet and may lababo. Um, hi. Okay, close na natin. Get naman tayo sa third floor. Ito naman po ang pinaka the best at napaka amazing talaga, napakaganda ng view. So dito nyo talaga makikita ang pinaka uh, pinakamagandang view. Kasi kanina nasa second floor tayo, lalo dito sa third floor. Ayan. Kita nyo naman ang view mga kalayas, di ba? Kitang-kita kasi nasa third floor na tayo. So yan, mamaya pupunta tayo dyan mga kalayas. Ikot ko muna kayo dito. So may T V din dito mga kalayas. Ayan, may T V. So ayan, may mga naka-display na alak. May bar, di ba? Kung ano-anong mga alak ang mga naka-display dyan. Oh, black label, double black, oh, red label, yellow tail, and then Jack Daniel, di ba? Napakasasarap. May Alfonso pa. Ang paborito ng Pinoy, Alfonso. Okay? And then ito din po yung may pinaka-toilet din. Ayan, hindi mawawala ng toilet, siyempre. Oh.
And then ito po yung pinaka-kusina din. So dito po tayo magluluto. Ayan, may mga lutuin na nga tayo. Nandiyan na yung ating rice, kanton. So pansamantala, yan muna yung food namin kasi po, ah, yan lang yung aming dalang food. Bibili pa kami mamaya. Papahinga lang at medyo pagod pa po. Ayan. Kita nyo naman, may tulugan pa, oh. May higaan pa dito. Nasa kusina. <laughs> Pero kasi guys, pag ito kinuha mo, kasama na yung kusina. Ayan. Pero pwede naman po kami magluto dito dahil wala naman po kaming lutuan dun sa kwarto. Ayan po, may pinapagamit na rice cooker. Ayan, may, may kalan. Diba? May mineral. Ayan, kompleto si Madam Elsa. Sa talagang ang galing, may rep. Diba? Oh, so yun, ito na nga ang pinakaabangan nyo, no? Yung pupunta tayo sa magandang tanawin, magandang view. So dito lang yun, no? Ayan.
Oh my God!
Oh, yan. Ang ganda, di ba? Guys, pag nakaupo ka dyan, relax na relax. Oh, parang ganito lang yan, eh, oh. Ah, ginhawa. Talagang nakaka... Oh, tingnan na, naka D four pa. Di ba? Para namang relax ka dito, eh. Matahimik, malayo sa usok, di ba? Fog ang maaano mo dito. Relax ka dito, mga kalayas. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung kayo ay pupunta ng Baguio, ayan, kalayas, kung kayo pupunta ng Baguio, dito na kayo mag-transient kay Ma'am Elsa. So ilalagay ko po dyan sa post ko, sa vlog ko, yung address at yung kanyang page po para kukontakin nyo na lang si Ma'am Elsa. Napakabait po niya, napakabait. Maganda na, mabait pa. Diba? Saan ka pa? So ayan, oh. Oh, kung gusto mo mag-copy, upo ka lang dito. Copy ka habang nakatingin ka sa magandang tanawin, diba? Tignan nyo. Mm. Diba? Napakaganda. Oh, ang ganda ng tanawin, nakaka-relax. Diba? Ang liliit na mga bahay kasi ang taas po nito. Ayan, oh. Oh. So nandun po tayo kanina. Ayan, kumayan, diyan tayo. So nandito na tayo ngayon, <laughs> di ba? Kaya grabe, nakaka-relax. Ang ganda, oh. Kahit saan ka tumingin, kaliwa kanan, makikita mo talaga ang ganda ng view dito sa Baguio. Ayan. Napakalamig pa rin ng simoy ng hangin. Okay, so napakaganda. Oh. Ayan, oh. Relax na relax. Ayun nga guys, mayroon pala ako isa pa nakalimutan. Mayroon din pa pal- mayroon din po palang room dito sa taas. Ayan. May pinaka-room pa rin. May pinaka mga bed niya dito. Kung marami kayo, ayan. Swak na swak to sa, sa family nyo. Taran! O, di ba? Ilang bed yan mga kalayas? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na bed. Oh. Ang dami. Kung marami kang uh, kasama, swak na swak dito. Ayan, o, di ba? Swak na swak.
At ito pa mga kalayas, napaka may naka, may nakatagong kwarto pala dito. Ay, may nakatagong kwarto yan, may may sikreto. Napansin ko lang kanina, sabi ko ba't may kortina doon? Yung pala, room din, no?
Ay, ito guys.
Ayan, oh.
Tingnan nyo guys.
Yan, oh, diba? Ito, oh, grabe.
Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Oh. May pinaka-bed din dito, may pinaka-room din.
Gaganda.
Oh, don't open anak, don't open. Come. So, napansin ko kasi kanina, sabi ko bakit, paano kaya yung ba't kaya may kortina? So, nung inopen ko, wow, ang ganda, di ba? Oh. Kahit sa bubong ka sumilip, kitang-kita mo mga tanawing magaganda, no? Bundok, nag, ang tataas. Bahay na matataas. Eh talagang ang Baguio nga ay panalo. Kaya ayun. So, okay. So maraming maraming salamat po sa aking uh, konting pagtutour sa inyo dito sa aming uh, na sa transient namin dito sa Baguio kay Ma'am Elsa. Kaya maraming maraming salamat po Ma'am Elsa at napakabait po ninyo. Maganda ka na, mabait pa. Kaya ano pa yung mga gustong pumunta ng Baguio. Yan, lalagay ko po dyan sa post ko sa vlog ko yung address ni Ma'am Elsa tsaka yung page niya. Kaya dito na kayo, murang-mura. Talagang panalo. Okay, maraming maraming salamat po.
Ate, tingnan mo din eh.
And goodbye and good health and ingat lang po palagi sa pagdadrive.